Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay August 13, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, chapter 18, verse 15 to 20. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Kapag nakinig siya sa iyo, ang pagsasama ninyong magkapatid ay mapapanauli mo sa dati at napapanumbalik mo siya sa Ama. Ngunit, kung hindi siya makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang ang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng dalawa o tatlong saksi. Kung hindi siya makinig sa kanila, sabihin mo ito sa pagtitipon ng simbahan. At kung hindi pa siya makinig sa pagtitipon ng simbahan, ituring mo siyang hentil o isang publikano. Sinasabi ko sa inyo, anumang ipagbawal ninyo sa lupa ay pagbabawal sa langit, at anumang ipahintulot niyo sa lupa ay pahihintulot sa langit. Sinasabi ko pa rin sa inyo, kung ang dalawa sa inyo rito sa lupa ay magkaisa sa paghingi ng anumang bagay sa inyong panalangin, ipagkakaloob ito sa inyo ng aking amang nasa langit. Sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon dahil sa akin, naroon akong kasama nila." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang ganda ng gospel po natin ngayon. Tinuturuan tayo ni Jesus kung paano haharapin ang kapatid na nagkamali o nagkasala laban sa atin. Hindi niya sinabi na kapag may ginawa sa iyo yung kapwa mo, ipamalita mo kagad o kaya putulin na lang ang relasyon. Kundi narinig niyo po ba kung ano yung unang step? Yung unang hakbang? Lumapit ng personal at kausapin ng pribado. Kung hindi makinig, magsama ng isa o dalawang saksi. Kung ayaw pa rin, saka lamang dalhin sa komunidad. Ito yung practice na pinopropose sa atin ng Panginoon. Pero ang totoo, ito'y kabaligtaran ng natural nating reaksyon. Madalas, kapag nasasaktan tayo, gusto nating maglabas ng sama ng loob sa ibang tao agad. Gusto nating ipamalita sa ibang tao kung ano ang ginawa ng taong iyan sa atin. Madalas, ano ang gusto natin ay i-post sa Facebook na para malaman ng lahat.
Gusto natin marinig yung istorya natin na parang tayo yung biktima ng taong iyon. Worse, yung iba gusto na lang umiwas. Gusto na lang nilang itigil ang pakikipag-ugnayan, ang communication. Gusto na lang isarado ang pinto ng pagbabati. Pero si Jesus, malinaw ang layunin niya. At ang gusto niya ay magkasundo, mag-usap at hindi paghiganti. Minsan, mahirap, lalo na kung masakit ang ginawa sa atin, lalo na kung kaklose natin. Pero kung isipin natin, ganito rin tayo minamahal at pinapatawad ng Diyos. Hindi niya tayo iniiwasan, bagkus siya pa ang lumalapit para tayo'y magkaroon ng maayos na relasyon sa Kanya. Ngayong araw na ito, ito yung some challenges. Talagang challenge. Medyo mahirap itong mga ito, pero ito yung pamamaraan para maisabuhay natin ang Ebanghelyo. Huwag kang mag-alala, tawag tayo sa Holy Spirit. Malay mo, hindi ba? Maiba ang ihip ng hangin. So una, ayusin agad ang hindi pagkakaunawaan bago lumala. Huwag hayaan ang sama ng loob na manatili sa puso. Kung minsan maliit na bagay, lumalaki, tumatagal. Why? Because of our ego, because of our pride. Pero kung mag-sorry na kagad, di ba? Mas mapapadali. Pangalawa, makipag-usap na may respeto. Kung minsan, bakit tayo nakikipag-usap sa nakasakit sa atin? Para manumbat? Para ibalik din sa kanya yung sakit? Dapat, from the very start, makipag-usap na may respeto. At ang intensyon natin sa pakikipag-usap ay para magbalik ng tiwala, hindi para magdagdag ng sugat, hindi para mang-insulto. At pangatlo, ito yung pangatlong tip, magdasal muna bago kumilos. Hingin kay Lord ang tamang puso, ang tamang salita, bago ka humarap sa taong nakaalitan mo. Sa ganitong paraan, maisasabuhay natin ang pagmamahal at pagpapatawad na itinuturo sa atin ng Panginoon. Let us pray. Lord, turuan mo po ako magmahal gaya ng pagmamahal mo sa akin. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan at puso na handang magpatawad kahit mahirap. Naway sa bawat hakbang, makita nila sa akin ang iyong kabutihan at kapayapaan. Amen.
Yan ang gospel reflection natin for the day. I'm sure na bless ka sa ating gospel reflection, kaya wag natin itong itago sa sarili natin. Pwede ba, habang pinaplay mo, mamaya, i-click mo rin para ma-like mo at ma-share din yung page sa iyong mga pamilya, kaibigan, office mate, classmate, sa lahat, no? Maging tagapagdala tayo ng salita ng Diyos. Buhay ang salita ng Diyos at ito'y nangungusap sa paraan ng mga taong nakikinig nito, no? May kanya-kanyang way para ito'y makarating sa ibang tao. At kung halimbawa, na dumating yung time na na-late yata yung pagsasend sa iyo, punta lang tayo sa Facebook page o kaya sa YouTube ng Kuya Sam Pagaduan. Dire-diretso lang po Kuya Sam Pagaduan at doon makikita natin. So muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Magkarinigan po muli tayo bukas. Ako po si Kuya Sam Pagaduan. Laging nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all. Amen.